Sobrang malas mga tol. Kakabiyahe ko lang kasi biglang nawala na yung ulan. Naisipan kong bumiyahe. Ngayon naman, ayaw naman mag-start ng motor ko. Walang yana yan. Yan oh. Kahit anong gawin, walang power na lumalabas. Baka may malapit sa inyo dito mga tol. Nandito ako sa may ano, likod lang ng Eton Centris. Ito yun oh. Baka familiar kayo dito mga tol. Yan. Baka may malapit dito mga tol. Papa hatak lang ako or hanap tayo ng malapit na ano, pagawaan. Parang Bal. Yo, what's up mga tol? Di pa rin tayo nakakabiyahe. Pero gayon pa man, gagawa tayo ngayon ng video para may sorpresahin lang. Hindi ko alam kung sino mga tol kasi ang plano natin ngayon is magpa-prank tayo, magpa-post tayo sa ating Facebook page. So gumawa kasi tayo ng group before. Ang pangalan ng group natin is Grind with Fafajosh. So yung mga sumasali siguro doon is mostly Lalamove Rider and M C Taxi Rider. Magpa-post tayo doon, hingi tayo ng tulong na meron tayong konting aberya. Kaya ito, may dala tayo ditong gulong mga tol. Ang size nito is ninety eighty by fourteen. <clears throat> Tapos meron tayong t-shirt ng Duro. So ayun, salamat and shout out sa pagsuporta sa mga ginagawa natin. Salamat sa Duro, sa C-Works, Namban and Golf. So meron pa tayo sa mga susunod, pero ito yung first video natin na gagawa tayo ng ganitong video. Samahan nyo ako mga tol, hanap tayo ng pwesto na pwede nating puntahan and doon tayo magpo-post. Hingi tayo ng tulong na naaberya tayo. <laughs> Kinakabahan nga ako kasi first time ko lang gagawin to eh. Wala din akong ideya kung paano yung mangyayari mga tol, pero sana maging successful. Ang pinakagagawin ko kasi talaga is tatanggalin ko sa saksak yung battery. Tapos gagawa ako ng video na hindi nag-open yung motor ko, tapos post ko sa Facebook. And tignan natin kung magiging goods. Let's G. Malapit na tayo sa pupunta natin mga tol. Dito na tayo pa North Avenue. Ang balak kong puntahan is sa Solaire. Sa gilid lang ng Solaire kasi medyo may matatambayan tayo dun eh. Doon yung pinaka trip kong pwestuhan. Test natin yung F B group natin na nagawa. Kumbaga community. Kung makakaas tayo ng help, di ba? Para kahit pa paano is may sense naman yung na-build nating community. Kung sakaling may malapit sa kanila tapos magkaroon ng aberya is matutulungan din nila, di ba? Hindi lang naman ako. Pero so far wala namang nagpo-post dun sa F B group natin. Ako pa lang. Ipopost ko pa lang. <laughs> And hopefully maaasahan natin yung mga tropa natin na nandoon, no? Yung kahit hindi sila malapit, yung tipong bumabiyahe sila tapos napanood lang nila yung video or nakita nila yung post natin na naaberya tayo, ganun, di ba? And let's see mga tol. Anyway, sobrang bango talaga dito sa Solaire eh. Tipong pag tumagal ka ng dalawang oras, sakit sa ulo. Sunday ngayon mga tol ha, and medyo maulan kasi di ko sure kung may mga tropa tayong bumibiyahe pa din. Ito yung sinasabi ko sa inyo, spot na pwede natin pagtambayan dito kasi walang masyadong dumadaan dito. Or merong space na makakapagtambay tayo. Set up natin yung battery natin. Tatanggalin natin muna yung power niya. Sana tumila lang yung ulan, no? Tapos may dala ako dito ano, um, bawal daw, par. Pinapalis tayo ni ano, Nongma. Aray ko. Bawal dito. Di sir. O, content sana ako eh. <laughs> Wala na po, okay lang. Ah, okay lang po. Thank you sir. Okay lang po. Yan mga tol, pinaalis tayo ni bossing. Bawal daw kasi pala doon. Pero minsan nakakatambay tayo doon eh. Hanap tayo ng place na pwede. Akala ko pwede na doon kasi wala masyadong nadaan doon eh. Bawal pala par. Alam ko na mga tol. Doon tayo sa likod ng Centris. Pwede doon. Sana. <laughs> Aray ko. Ito mga tol. Wala masyadong tambay dito ngayon ha. Tignan natin kung pwede na dito. Set up na muna natin yung ano natin, pagtanggal ng saksak ng battery. So ito mga tol, kasama to sa mapapamigay natin. Kasi ito yung battery natin, di ba? Ito mga tol, tanggalin lang natin to. Wala na tayong battery mga tol. Check natin kung gagana. Ayan, walang gana. Di ba? Walang power mga tol. Perfect na yan. one, two, three, go. Sobrang malas mga tol. Kakabiyahe ko lang kasi biglang nawala na yung ulan. Naisipan kong bumiyahe.
Ngayon naman, ayaw naman mag-start ng motor ko. Walang yana yan.
Baka may malapit sa inyo dito mga tol. Nandito ako sa may ano, likod lang ng Eton Centris.
Ito yun oh. Baka familiar kayo dito mga tol. Yan.
Baka may malapit dito mga tol. Papahatak lang ako. Or
hanap tayo ng malapit na ano, pagawaan.
Okay na mga tol. Goods na tayo. Tapos, di ko muna ibabalik yung ano, yung battery ko. Para mamaya is Pwede pa rin natin siya magamit. Papakita natin na hindi talaga gumagana.
All goods in the hoods mga tol. Nakapag-post na tayo.
And so waiting na lang tayo kung may magre-reply man doon. And sana meron. Let's see. So shoutout din muna sa ating mga katuwang dito. Ayan, meron tayo ditong Duro, Namban, and Seaworks mga tol. Ayun yung kasakasama natin sa biyahe natin sa ating buhay. May nagre-reply na mga tol. Check natin.
So far so good mga tol. Nare-reply naman tayo ng mga tropa natin sa Facebook. Tayo lang natin.
Time check tayo mga tol. thirty minutes na tayo nandito. And may mga nagko-comment naman sa atin pero hindi pa tayo napupuntahan. Baka sobrang busy ng mga bumabiyahe ngayon since ngayon lang kasi tumila talaga yung ulan eh. Pero let's see mga tol. Antay ulit tayo another thirty minutes. Yo mga tol, update tayo. Meron nang nag-reply sa comment natin na chance na pumunta dito mga tol. Sabi niya kasi is on the way na siya and medyo malapit lang siya dito. Tapos tutulak nga ako sa likod ng S M North kasi may pagawaan daw doon. So waiting tayo mga tol. Boom, may pag-asa tayo dito. Let's G. Oo. Ikaw yun sir?
Oo.
Pangalan mo?
A J.
A J?
Tapon mo ko eh.
Thank you sir ah.
Doon na lang sa Pag-asa.
Oo, oh, wait lang. Di actually sir, di ako nasiraan eh. <laughs> Nagba-vlog lang ako eh. Oo, ito. Papakita ko sa'yo. Tinanggal ko lang talaga siya. Siyempre, yung effort na pagpunta mo. <laughs> Eh, kasama pang gulong yan, loo. Yan sir, oh. <laughs> Sakto-sakto, pang Honda Click yan. ninety by eighty, tsaka ninety by eighty by fourteen. So, ayun.
Nakatawa yung mundo na eh.
<laughs> Thank you sir, ito. Pumunta sa atin. Pero ba ano, picture na lang tayo.
Sabay ano, sabay ano.
Diyan na lang sa phone mo, sabay post mo na lang. Para just in case. I-tag mo na lang din ako. Tsaka yung quick ties kung okay lang. Thank you sir ah. Okay naman, ikakabit ko lang yun. Sabay makakalis naman ako. Sige, thank you.
Kaya talaga kita sa amin eh.
<laughs> Okay lang, okay lang.
Kasi kaka ano ko lang, kaka sabi ko babiyahe ako. Kinancel ko yung booking ko para puntahan kita.
<laughs> Solid. Thank you sir. Laking bagay nun. Thank you sir, thank you sir.
Salamat, salamat, salamat.
Kita kits, kita kits. Thank you.
Salamat.
Oo sir. Kakabit ko lang to. Tingnan natin kung gagana talaga. Okay naman kasi siya eh. Oo. Ayun oh, okay naman.
Okay naman, talaga.
<laughs> Tinanggal ko lang talaga. <laughs> Sir, thank you sir ah.
Salamat.
Bago ako sa'yo next time pagka ano. Salamat sa pagpunta. Sakto, sakto rin sana sa gulong mo yun, ninety eighty. Palis na din sana ako. Eh, sakto, dumating ka, nagkano ka, message kayo. Thank you sir ah. Ingat, sir. Thank you. Ingat, ingat. <laughs> Bawi tayo next time, tol.
Gumagana ba yung ano mo?
Oo, gumagana.
Ikaw ka. Comment ako doon, tapos di ba nag-reply ka?
Gumagana naman. Oo.
Sabi ko, ikot na nga ako doon.
<laughs> Kanina pa din ako dito.
Ito na yun. Ito, ito yun. Yung sabi ko, sa, nasa S M Place ako.
Oo, oh, sakto din pala. <laughs> Eh, nauna si ano eh, tropa eh.
Okay lang, oo.
Bawi tayo next time, tol, pag ano. <laughs> Thank you, sir, ah.
Thank you, bro. Sir, ingat.
Sir, ingat, ingat. Sunod ulit. <laughs> Pag ano. Thank you, thank you. So, yun mga tol, successful naman tayo. Hindi na ako nagpatulak kasi baka maaberya pa eh. Eh, bumabiyahe din sila. So, binigay ko na lang din agad yung gulong. Siyempre, pasalamat sa effort na pagpunta nila dito. And tulong sa atin yun ni Duro, mga tol. Dahil, siyempre, gusto ni Duro, quality na gulong yung ginagamit natin, lalo ngayon tag-ulan. And isa rin sa mga ma-recommend ko na gulong yon sa inyo mga tol, dahil almost two years ko na yung ginagamit and hindi pa naman ako naaberya sa paggamit nun. Eh, tumatagal din siya kung bumabiyahe ka, siguro abot din ng six months. six months lang siya kasi kung everyday ka babiyahe, di ba? Ayun lang. Whew! Salamat sa pagsama at pagpunta sa akin mga tol. Yun. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod na araw. Marami pa tayong pwedeng matanggap mula sa Duro, sa Click Tires, sa Namban, sa Seaworks, and Gapoy. Salamat mga tol and ride safe.